Apo, alagaan mo ang kwintas na ito. Ililigtas ka nito sa panganib.
Lolo naman, baka mapalaban ako sa mga aswang nito ah.
Sus, alam ko namang hindi ka naniniwala sa akin.
Eh sa tanan ng buhay ko, Lolo, wala pa naman ako nakikita ng aswang. Yung kwintas nyo nga, tinatago nyo lang sa baul.
Paano ay iniwan ko na ang pagiging antingero ko nang mapangasawa ko ang lola mo. Tsaka naubos ko na yung mga aswang, apo.
Lolo talaga. O sige na, aalagaan ko ang mutya mo. Isusuot ko to palagi para hindi kita makalimutan.
Itago mo lang, apo. Kung hindi ay baka sundan ka ng mga maligno. Wala na ako para ipagtanggol ka pa.
Lolo talaga oh. Malakas pa kayo sa kalabaw. Marami pa kayong mapapatay na aswang. Story time. Ako si Joseph. Ang ibabahagi kong kwento ay nangyari noong 20 anyos pa lang ako, taong 1996, sa Samar. Namatay ang lolo ko noong 20 anyos pa lang ako, pero bago mangyari yon, ay ipinamana niya muna sa akin ang kanyang mutya. Lumaki ako palaging ibinibida ni Lolo ang kapangyarihang taglay ng mutyang hawak niya. Ayon sa kwento niya, nakuha niya ang mutya sa dalawang ahas na naglalaban. Simula nang makuha niya raw to, ay nagkaroon na siya ng pambihirang lakas at liksi ng pangangatawan, pati na rin swerte sa kabuhayan. Nung bata ako, ay paniwalang paniwala ako sa mga kwento ni Lolo. Bilib na bilib ako tuwing ikinukwento niya ang mga karanasan niya sa pakikipaglaban sa mga aswang. Ayon pa kay Lolo, ay marami na siyang napatay na aswang noong kabataan niya at ilang buntis at sanggol na raw ang naligtas niya dahil sa kakayahang taglay ng mutyang meron siya.
Apo, kapag wala na ako ay sa iyo ko iiwan ang mutya na to. Ingatan mo itong mabuti dahil ito lang ang maipapamana ko sa iyo. Huwag mong hahayaan na mapunta to sa masasamang tao.
Talaga po, Lolo? Paano po ba gamitin yan? Gusto ko rin labanan ng mga aswang na parang superhero.
<laughs> Apo, kusang gagana ang mutya kapag napasakamay mo na to. Hindi ka tatablahan ng mga matatalas na bagay. Magiging malakas ka at kasing liksi ng mga aswang. Basta magtiwala ka lang sa gabay ng mutyang to.
Sige po, Lolo, magtitiwala ako dyan at lalabanan ko ang mga aswang na yan paglaki ko. Sa paglipas ng panahon ay nakasawaan ko na ang pakikinig sa mga kwento ni Lolo. Kasabay kasi ng paglaki ko ay ang pagkamulat ko sa realidad ng mundo. Na-realize ko na walang katotohanan ng mga kwento ni Lolo. Inisip ko na lang na baka inaaliw lang niya ako nung bata pa ako. Lahat naman siguro ng mga lolo ay nakakapag-imbento ng kwento para aliwin at maging bida sila sa paningin ng kanilang apo. Hanggang sa tuluyan na nga niyang ibigay sa akin ang trabungko ng ahas na lagi niyang ipinagmamalaki.
Apo, alagaan mo ang kwintas na ito. Ililigtas ka nito sa panganib.
Lolo naman, baka mapalaban ako sa mga aswang nito ah.
Sus, alam ko namang hindi ka naniniwala sa akin.
Eh sa tanan ng buhay ko, Lolo, wala pa naman ako nakikita ng aswang. Yung kwintas nyo nga, tinatago nyo lang sa baul.
Paano ay iniwan ko na ang pagiging antingero ko nang mapangasawa ko ang lola mo. Tsaka naubos ko na yung mga aswang, apo.
Lolo talaga.
O sige na, aalagaan ko ang mutya mo. Isusuot ko to palagi para hindi kita makalimutan.
Itago mo lang, apo. Kung hindi ay baka sundan ka ng mga maligno. Wala na ako para ipagtanggol ka pa.
Lolo talaga oh. Malakas pa kayo sa kalabaw. Marami pa kayong mapapatay na aswang. Makalipas lang ang isang linggo mula nang maibigay sa akin ni Lolo ang kwintas, ay dito naman siya binawian ng buhay. Masakit sa akin mawala si Lolo dahil siya lang naman ang tagapagtanggol ko. Siya ang nagtatanggol sa akin tuwing pinapagalitan ako ni nanay. Ngayong wala na siya, wala na rin akong kakampi sa bahay namin. Katulad na lamang isang araw, sinermonan na naman ako ng nanay ko. Dahil hindi na naman ako nakatagal sa trabaho ko. Palipat-lipat ako ng trabaho dahil wala akong nakakasundong tao. Hindi ko alam kung bakit mainit ang dugo sa akin ng mga nagiging amo ko, pati na rin mga katrabaho ko. Namasukan na ako bilang panadero, pumasok na rin ako sa pagmemekaniko at pati sa pagiging tricycle driver. Pero hindi ako nakakatagal, kaya dakilang tambay lang ako sa panahong to. Ang tanging kaibigan ko lang ay si Dudong na apo ng albularyo. Wala rin kasing nakikipagkaibigan sa kanya eh, dahil sa weirdo daw to at kung ano-ano ang kinukwento.
Joseph! Nandito ka lang pala! Kanina pa kita hinahanap. Teka, ano ba yung tinitignan mo?
Tanong ni Dodong na kinuha pa ang hawak-hawak kong kwintas. Nakita niya akong nakaupo sa natumbang puno sa likod ng bahay namin. Dito kasi ang paborito naming tambayan simula nung bata pa kami.
Aba! Ang angas nitong kwintas mo ah! Tunay bang mutya to?
Bigay sa akin yan ni Lolo. Trambong ko raw ng ahas.
Aba! Ang swerte mo, tol! Sabi ni Lolo, bihira lang ang ganitong mutya dahil mahirap nang makuha.
Ano naman ang swerte dyan? Wala naman akong paggagamitan yan bukod sa magandang pangporma.
Tol, alam mo ba ang mga mutya may taglay na swerte? Pwedeng gamitin yan sa sugal. Kapag nanalo ka, ay magkakapera ka. At kapag nagkapera ka, ay hindi ka napapagalitan ng nanay mo.
Ano namang alam ko sa sugal?
Tumaya tayo sa perya. May alam akong peryahan pero malayo rito.
Hindi ako papayagan. Saka wala akong perang pantaya.
Ako, may pera ako. Saka magpapaalam na lang tayo na kunwari maghahanap tayo ng trabaho sa ibang lugar. Ano, sasama ka ba?
Pag-iisipan ko.
Huwag mo nang pag-isipan, tol. Pera ko naman ang gagastusin natin at kapag nanalo ako, syempre hati tayo. Kung makukuha ko lang sana yung mutya ng lolo ko, baka mayaman na ako ngayon eh.
Bakit hindi yung lolo mo ang yayain mong magsugal? Hindi yung pati ako dinadamay mo sa pagiging sugarol mo.
Eh, alam mo namang matuwid ang utak nun. Albularyo yun. Magkaugali sila ng lolo mong antingero. Saka hindi ako sugarol. Gusto ko lang magkapera.
Napilit ako ni Dudong na pumunta sa Karatig Barrio. Kaya naman alas 4 pa lang ng madaling araw ay tumatawag na sa labas ng bahay namin si Dudong. Napagalitan pa ako ng nanay ko dahil buti pa raw si Dudong ay maagap sa paghahanap ng trabaho. Kung alam lang nila na bad influence to sa akin eh. Ipinabalot ni Dudong sa pulang tela ang kwintas ko at ipinabulsa sa akin yon. Mahirap na daw kasi yung nakalantad ang mutya dahil baka maging mainit kami sa mata ng mga maligno o aswang. Sinunod ko na lang siya para wala nang maraming diskusyon. Sobrang layo ng baryong sinasabi ni Dudong. Dalawang beses kaming sumakay ng jeep at pagkatapos ay naglakad pa kami ng malayo dahil tagong-tagutong sa bunga na to. Walang yaka, tol. Hindi ka pa sugarol sa lagay na to ha. Paano mo naman nalaman na may peryahan sa liblib na lugar na to?
Naisama ko minsan nung lalaki nagpagamot kay Lolo. Ang sabi niya, kung may mutya si Lolo, ay tiyak na yayaman kami. Kaso ayaw ni Lolo magsugal eh. Pero dahil gusto kong yumaman, sumama ako sa lalaki para kapag nakuha ko ang mutya ni Lolo,
Eh, alam ko na kung saan lugar ako pupunta.
Ibang klase ka rin eh, no? Ang layo nito ah. Nakakatakot pang daan. Paano kung gabihin tayo?
Anong kinakatakot mo? Sabi mo nga hindi ka naniniwala sa mga kwento ng lolo mo tungkol sa mga aswang at maligno.
Hindi nga. Kaso baka may mabangis na hayop.
Sus! Ang dami mong sinasabi. Mamaya magpapasalamat ka din sa akin kapag nagkapera na tayo.
Nakarating din naman kami sa lugar na sinabi ni Dudong. Marami na ang tao nang dumating kami. Ipinahawak sa akin ni Dudong kagad yung pera niya. 1,000 din yun na tagi-100. Kaya nanghihinayang talaga ako. Nung mga panahon pa naman na to ay mahirap kitain ng 1,000. Ibinigay niya sa akin ng isang piraso ng papel na may nakasulat na hindi ko maintindihan. Orasyong Latin daw to pampaswerte. Sambitin ko raw bago ko hipan ng pera. Nang matapos ay pinapili niya ako kung saan kulay kami pupusta. Wala naman akong alam sa mga laro sa perya dahil unang beses kong makapunta sa ganitong lugar. Bahala ka na kung saan tataya. Total pera mo naman yan eh.
Hindi pwedeng ako kasi ikaw ang may pampaswerte.
Eh di hiramin mo muna tong kwintas ko. Oh.
Sa'yo pinasa yan. Kaya ikaw ang susundin yan. Huwag ka na maarte, tol. Magkakapera na nga tayo eh.
Basta walang sisihan ha. Pumili na ako ng kulay na pupustahan. Tapos umalis na ako at inantay sa likod si Dudong dahil siksikan ng mga tao. Habang tumitingin ako sa paligid, nararamdaman ko na lang na niyuyugyug na ni Dudong ang braso ko.
Tol! Panalo tayo! May pera na tayo, tol! May pera na tayo! <laughs>
Hindi ako makapaniwala sa sinabi niya. Nagulat na lang ako nang ipakita niya sa akin ang panalo namin. Katulad ng pangako ni Dudong, ay hinatian niya ako sa napanalunan niya. Pero matapos to, niyaya ko na si Dudong na umuwi dahil baka maabutan na kami ng dilim sa daan. Naglakad kami ulit sa dinaanan namin kanina. Matatayog na puno at ligaw na halaman ang nadaraanan namin. Hapon na rin kaya hindi kami sigurado kung may masasakyan pa kami pa uwi. Lalo na't malayong lakaran pa ang gagawin namin. Inisip ko nga na baka magpalipas na lang din kami ng gabi dito at bukas na lang kami babiyahe pa uwi. Tol, saan ka nga pala nakakuha ng 1,000? Ang alam ko, pareho naman tayong tambay.
Hindi ah, maaasahan naman ako nila nanay sa bukid.
Hindi pa naman anihan para magkapera ka ng 1,000 ah. Kumukupit ka no?
Grabe ka naman, tol. Naipon ko tong pera dahil binibigyan ako ng mga taong nagpapagamot kay Lolo. Ayaw tanggapin ni Lolo ang pera kaya sa akin nila inaabot.
Grabe ka, tol. Hindi ba dapat tinatanggihan mo rin?
Masama ang tumanggi sa biyaya, pare.
Bilib na bilib pa naman yung nanay ko sa'yo. Kinukumpara pa ako sa'yo tapos ganyan ka pala.
Aba, nakakabilib naman talaga ako, hindi ba? Madiskarte to, tol. Ikaw tong walang kadiska-diskarte.
Natatawang pabiro kong sinuntok sa balikat si Dudong. Habang nagkakatuwaan kami sa paglalakad, ay bigla na lang tumigil si Dudong at nakatingin sa daraanan namin. Nang tumingin ako doon, ay nakita ko ang dalawang lalaking nakatayo at masama ang pagkakatitig sa amin. Nakita ko rin sila sa peryahan kanina at naisip ko na baka natalo sila at may balak na kunin ang panalo namin.
Mga pare!
May problema ba?
Bahagya akong siniko si Dudong para pigilan siya sa pagtatanong. Mukha kasi siyang maangas at baka tuluyan kaming mapaaway. Gustuin man naming lumihis ang daan nito, ay wala naman kaming alam na ibang daan maliban dito. Nagpatuloy na lang kami sa tahimik na paglalakad habang pinag-aaralan ko ang kilos ng dalawang lalaking nakaharang sa daraanan namin. Kung may gagawin silang hindi maganda, ay mapipilitan kaming lumaban. Hindi ko inalis ang tingin ko sa dalawang lalaki. Iba yung pakiramdam ko sa kanila. Simula kasing napunta sa akin ang mutya ni Lolo, ay naging matalas na ang pakiramdam ko sa panganib. Kaya nasisiguro kong hindi gagawa ng maganda ang mga to. Kitang-kita ko kung paano dilaan ng isang lalaki ang paligid ng labi niya na para bang natatakam sa isang putahe. Malapit na kami ni Dudong sa kanila nang marinig kong nagsalita ang isang mas nakakatandang lalaki.
Amoy na amoy ko ang dugo ng antingerong si Berting sa dugo ng lalaking yan.
Hanggang ngayon ay nalalasahan ko pa ang masarap na dugo ng antingerong napaslang natin, Ama. Nang lagpasan namin ang dalawang lalaking to, ay rinig ko pa ang pagsinghot nila sa akin. Narinig ko din ang pangalan ni Lolo Berting, kaya naman nilingon ko sila. Nakita ko nakangisi sila sa akin at kitang-kita ko pang maiitim nilang ngipin. Ang bango ng kanyang dugo. Natitiyak kong kamag-anak siya ni Tandang Berting.
Lolo ko bang tinutukoy niyo?
Joseph! Ano ka ba? Pakiramdam ko ay aswang ang mga yan. Bilisan na nating lumayo.
Kung ganon, apo ka nga ng matandang antingero.
Kusang lumalapit sa atin ang swerte, Ama. Hindi sapat ang mapatay natin si Tandang Berting. Dapat nating ubusin ang angkan niya. Katulad na lamang ng ginawa niyang paglipol sa lahi natin.
Anong sinasabi niyong pinatay niyong lolo ko?
Joseph, ihanda mo na ang mutya mo. Mapapalaban tayo. Mabuti na lang at dala ko ang buntot pagi ng lolo ko. Bakit? Hindi mo ba alam na pinatay namin ang lolo mo? Nanahimik lang kami sa mahabang panahon, pero pinaghandaan namin ang kanyang pagtanda para salakayin at patayin siya.
Uubusin namin ang angkan niyo bilang kabayaran sa kasalanan ng lolo mo sa angkan namin.
Pasimple kong kinuha sa bulsa ng pantalon ko ang mutya ng ahas at inalis ang telang pula na nakabalot dito. Pinaloob ko yun sa palad ko at mahigpit na hinawakan. Ramdam ko ang pag-iinit ng mutya sa hindi malamang dahilan. Umatras si Dudong at hinila ako para sumabay sa pag-atras niya, pero hindi ako natinag. Binulungan ako ni Dudong na aswang ang dalawang lalaking to, pero hindi ako nakinig. Ang nakatatak lang sa isip ko ay kilala nila si Lolo at sinabi nilang pinatay nila to. Nang muli akong hilain ni Dudong ay sumama na ako, pero nanatili ako nakalingon sa dalawang lalaki. Hindi ako naniniwala sa mga kwento ni Lolo, pero sa pagkakataong to ay biglang nagbago ang anyo ng dalawang lalaki sa mismong harapan ko. Kitang-kita ako na nag-anyong baboy ramo sila at mas mabagsik sa normal na baboy ramo.
Putya tol! Aswang ang dalawang lalaki!
Joseph! Anong gagawin natin? Umangil ang dalawang lalaki pagkatapos nila magbagong anyo. Ramdam ko ang takot ni Dudong nang humawak siya sa braso ko. Pinipilit niya maging matapang at nang maalala niya ang buntot pagi, ay kinuha niya to sa kanyang dalang bag. Nanginginig ang mga kamay na pinakita niya yun sa dalawang aswang.
Oo, huwag kayong lalapit! Hindi kayo sasantuhin ng buntot pagi ko!
Halika na! Tumakbo na tayo! Hinila ko si Dudong at sabay kaming tumakbo palayo. Rinig namin ang tunog baboy ramo na humahabol sa amin. Kaya mas binilisan namin ang pagtakbo. Sa hindi inaasahan ay nadapa si Dudong.
Aray tol! Tulungan mo ako! Dali!
Natigilan ako at nilingon ko siya. Nakadapa siya na inaabot ang kamay sa akin. Natatanaw ko na rin ang dalawang naglalaway na baboy ramo at malapit na ito sa kanya. Saglit ako natulala at hindi alam ko anong gagawin. Muli kong naramdaman ang pag-init ng mutyang hawak ko. Kaya naalala ko ang sinabi noon sa akin ni Lolo. Kusang gagana ang mutya, basta magtiwala lang ako sa gabay nito. Hindi ako naturuan ni Lolo kung paano maging magiting na antingero. Pero kailangan ko magtiwala sa bisa ng mutya para maprotektahan ang kaibigan ko. Mukhang sa takot kasi ni Dudong ay nakalimutan niya na ang buntot paging hawak niya. Pinuntahan ko siya at agad tinulungang makatayo. Ang isa sa mga baboy ramong aswang ay maliksing pumaibabaw kay Dudong, kaya napasigaw siya sa takot. Sinipa ko naman ang aswang na agad nitong ikinahagis palayo. Nagulat ang mga aswang dahil sa taglay kong lakas. Kahit ako hindi ako makapaniwala na nagawa ko yon. Mukhang tama ang lahat ng sinabi ni Lolo. Kailangan kong maniwala sa mutya at sinamahan ko na rin ang pagdarasal para sa aming proteksyon. Dahil dito ay isinuot ko na ang kwintas na nasa kamay ko bago ko muling tinulungan makabangon si Dudong. Nanlilisik ang mga mata ng isang aswang bago muling umatake sa amin. Kinuha ko ang buntot pagi kay Dudong at agad na sinalubong ang aswang. Hinagupit ko yun ang buntot pagi pero maliksi ito at nagawa niyang iwasan yon. Si Dudong ay pumwesto sa likuran ko habang takot na takot.
Yan lang ba ang kaya mo? Mukhang wala kang binatbat. Kung ang lolo mo nga ay nagawa naming patayin, ikaw pa kaya?
Napuno ako ng galit dahil sa narinig ko. Gusto kong ipaghiganti si Lolo, kaya sumugod ako. Ang sabi ni Lolo Berting, kasama sa kakayahan ng mutya ang liksi ng pangangatawan. Kaya kakayanin ko makasabay sa galaw ng mga aswang na to. Kaya pinatalas ko ang aking pakiramdam. Nang sumugod ang aswang sa akin, ay hindi ako agad kumilos. Pero nang malapit na siya, ay dito ko na iwinasiwas ang hawak kong buntot pagi. Natamaan ng aswang dahil umatungal ito. At nakita ko pang umuusok ang balat niya. Humina ang depensa ng aswang dahil sa sugat na natamo niya. Kaya nagkaroon ako ng pagkakataon para umatake at tapusin ang buhay nito. Pero ang kasama nitong aswang na sumalubong sa akin, tumama sa kanang hita ko ang talim ng nakausling pangil ng pagiging baboy ramo niya. Nagdugo ang sugat na nilikha nito, kaya naman naging ika-ika ang aking pagtayo. Kinuha ni Dudong ang buntot pagi at tumabi siya sa akin. Nakita ko na na kahit paano ay nagkaroon na siya ng lakas ng loob para lumaban. Galit na galit ang isang aswang nang makita nitong nagbalik na sa anyong tao ang kasama niya at nanghihina na. Malalim pala ang tinamo nitong sugat sa likod at tiyak na hindi magtatagal ang buhay nito. Si Dudong ang humarap sa aswang gamit ang buntot pagi. Iwinasiwas niya to pero nagawang iwasan ng aswang yon. Dahil dito ay tumulong na rin ako. Lalo na nang makita ko natatalo na si Dudong. Binangga ng baboy ramo ang paa nito kaya nawala ng balanse at napahiga siya. Dudong! Nang makita akong lalapain si Dudong ay dinamba ko sa likod ang baboy ramo. Nagpambuno kami at nagpagulong-gulong sa lupa. Ramdam ko ang lakas ng aking katawan dulot ng mutya. Kaya lumakas lalo ang loob ko na lumaban. Para lang ako nanghuhuli ng hayop habang yakap ko ang katawan ng baboy ramong aswang na to. Malakas din to kaya nagawa niyang makawala sa akin. Balak ko sanang habulin to pero pinigilan na ako ni Dudong at sinabing nagdurugo ang sugat ko. Hinayaan ko na lang ang aswang na yun makalayo at nilapitan ko ang kasama nitong naghihingalo. Ang natamaan ko pala ng buntot pagi ay ang matandang aswang. Lumuhod ako sa harap nito habang nakangisi. Ipaghihiganti ko ang lolo ko. Kung napatay kita, sigurado akong mapapatay ko rin yung anak mong walang kwenta. Tignan mo, iniwan ka niya ng mag-isa.
Babalikan ka niya at papatayin.
Ibulong mo sa hangin yan para makarating sa kanya. Sabihin mo, hihintayin ko siya. Tumayo ako at tinitigan ang aswang. Paulit-ulit kong naaalala ang rebelasyong sila ang pumatay sa lolo ko. Dala ng galit ay kinuha ko ang buntot pagi kay Dudong at tuluyang tinapos ang buhay ng matandang aswang na to. Nang mapatay ko to, ay saglit kami nagpahinga ni Dudong. Ginamit kong panali sa sugat ko ang pulang tela na pinambalot ko sa mutya ng ahas. Nang pauwi na kami, ay kalat na ang dilim. Ang napapansin ko lang sa sugat ko, habang tumatagal ay kumikirot to. Pero hindi kami pwedeng tumigil ni Dudong dahil baka bumalik ang aswang na may mga kasama. Tiniis ko ang kirot hanggang sa makarating kami sa may mga bahay. Kumatok si Dudong sa mga kubo at nagtanong kung maaari ba kami makituloy kahit isang gabi lang. May naawa naman sa amin at pinatuloy kami sa kanilang kamalig. Mabuti na rin yun para may masilungan kami. Binigyan nila kami ng kumot at unan pati na rin pagkain. Matapos naming magpasalamat ay iniwan na kami sa kamalig. Habang kumakain kami ni Dudong ay may naaamoy kaming mabahong usok. Amoy ito ng nasusunog na goma. Nang sumilip si Dudong ay nakita niyang nakatanaw din sa kamalig ang pamilyang tumulong sa amin. Akala siguro nila aswang tayo. Bakit naman? Naturingan kang apo ng antingero pero wala kang alam. Ang pagsusunog ng goma ay pantaboy ng aswang. Di ikaw na maraming alam. Natural! Apo ko ng albularyo eh. Ang inaalala ko, paano kung masundan tayo ng aswang dito at mas marami na siyang kasama? Mamatay tayo dito, tol. Masundan man tayo, hindi sila makakalapit dahil sa nasusunog na goma. Mabuti na lang dahil may alam din tong natuluyan natin. Kaya matulog ka na dyan. Habang lumalalim ang gabi, ay mas tumindi pa lalo ang sakit ng aking sugat. Hindi ako makatulog sa kirot habang si Dudong ay malakas na ang paghilik. Isama pang mabahong amoy ng goma na umuusok pa rin. Pagsapit ng umaga ay namamaga ng paa ko. Nagnanaknak pa at sobrang sakit. Pinagtulungan lang akong buhatin ng ilang lalaki para isakay sa kariton at dinala kami sa paradahan ng jeep. Dito na namin nalaman ni Dudong ang tunay na dahilan kung bakit nagsunog ng goma ang tinuluyan namin. Naramdaman daw nila ang presensya ng aswang na sumusunod sa amin. Kaya labis ang pasasalamat namin sa kanila dahil kahit alam nilang may hatid kaming kamalasan ay pinatuloy pa rin nila kami. Matagal din ang tiniis ko sa biyahe hanggang sa tuluyan na nga kaming makauwi. Sa bahay ng lolo ni Dudong kami dumiretso para ipatingin ang sugat sa paa ko. Nang makita ko ng lolo niya ay napailing siya at sinabing delikado ang lagay ng paa ko. Kahit kasi hindi ganun kalaki ang sugat ko ay aswang pa rin ang nakadali nito. Magiging aswang din po ba ako?
Hindi, pero pwede mo itong ikamatay. Butit nagawa niyong labanan ang mga umatake sa inyo at hindi nila kayo kagad napatay.
Mabisa po ang mutya ni Joseph, Lolo. Kahit hindi pa siya bihasa sa pakikipaglaban, kahit papano'y nakalaban kami. Nang makita ng lolo ni Dudong ang trabong ko ng ahas, ay agad niya itong kinuha sa akin at inutusan si Dudong na kumuha ng isang basong tubig. Ibinabad niya to sa may basong tubig at pagkatapos ay dinasalan. Sinabi rin nito na ang mutya ng ahas ay mabisang panggamot sa mga sugat at bugbog ng katawan. Kaya nitong paghilumin ng lahat ng uri ng sugat, kagat man ito ng pinakamakamandag na hayop at kahit pa ng aswang. Matapos niyang ipainom sa akin ang pinagbabara ng mutya, ay agad guminhawa ang pakiramdam ko. Nilagyan niya ng mga dahon ng sugat ko at ipinaibabaw ang mutya bago to tinalian. Pinagpahinga muna nila ako at dahil sa pagod at antok ko ay agad ako nakatulog. Paggising ko ay wala na ako nararamdamang sakit sa paa at nang tingnan ko to ay nababalutan pa rin to ng tela pero hindi na namamaga. Inutusan ako ng albularyo na alisin ang pagkakatali ng tela. Sinunod ko to At laking gulat ko nang makita ang sugat ko. Tuyong-tuyo na at wala na akong kirot na nararamdaman. Dito ako bumilib sa lolong albularyo ni Dudong. Pero ang sabi nito sa akin ay ang sarili kong mutya ang nagpagaling sa akin. Sinabi rin ng albularyo na unang kita pa lang niya sa bangkay ng lolo ko ay alam na nitong aswang ang pumatay dito. Nakita kasi nito ang maliit na butas sa leeg ni lolo at doon sinipsip ang dugo nito. Akala namin ay payapa lang siyang natulog at hindi na gumising. Yung pala ay sinipsip ng aswang ang kanyang dugo. Sinabi rin ng lolo ni Dudong na baka raw balikan kami ng mga aswang, lalo na ngayon na alam nilang napuruhan din ako at walang lakas para lumaban. Naisip ko kagad ang nanay ko, kaya naman nagpatulong ako sa albularyo kung anong dapat kong gawin.
Alam mo, Joseph, bihasa ako sa panggagamot. Ang Lolo Berting mo ang bihasa sa pagiging antingero at pakikipaglaban. Pero titignan ko kung ano magagawa ko.
Sinamahan ako ng lolo ni Dudong pauwi. Bungad pa lang ay galit ng sermon na kagad ang isinalubong sa akin ng nanay ko. Bakit hindi raw ako nakauwi? Mabuti lang nandun yung lolo ni Dudong para ipaliwanag ang lahat ng nangyari. Naniwala naman si nanay, kaya nang hingiin ng matanda ang mga gamit ni Lolo Berting ay agad inilabas ni nanay yung baol. Dito ko nakita ang iba't ibang klase ng libro na kinapapalooban ng mga orasyon. Unang itinuro sa akin ng matanda ang orasyon na poprotekta sa amin. Subalit kulang ng isang araw para mapag-aralan ko ang lahat ng to. Pagsapit ng dilim ay unti-unti na ako nakakaramdam ng mga aswang na pumapalibot sa bahay namin. Lolo, ano na pong gagawin natin? Tinanong ko yung lolo ni Dudong. Ipinagpapasalamat kong hindi niya kami iniwan at ginagabayan niya ako sa dapat kong gawin. Hawak ko ang itak na may konsarga ni Lolo Berting at ang buntot pagi niya. Mga gamit to ni Lolo Berting nung antingero pa siya. Diyos ko, mukhang hindi tayo bubuhayin ng mga yan. Dumadami sila. Nay, gagawin ko ang lahat para protektahan kayo. Pumikit ako at nagdasal. Pagkatapos ay kinausap ko yung mutya ko. Alam ko nandito ang gabay na sinabi ni Lolo Berting at kailangan ko tong pagkatiwalaan. Ikaw nang bahala sa amin. Ituro mo sa akin ang dapat kong gawin. Hinawakan ko na mahigpit ang mutya na nakasabit sa leeg ko. At pagkatapos ay kinuha ko ang buntot pagi pati na rin ang itak. Ramdam ko ang enerhiyang dumadaloy sa buong katawan ko. Pakiramdam ko ay pumasok sa loob ng katawan ko ang gabay ng aking mutya at nagbigay ito ng kakaibang lakas ng loob pati na rin sa pangangatawan ko. Ang lolo naman ni Dudong ay abala sa pagpapalakas ng aming proteksyon. Inoorasyonan niya ang bawat sulok ng aming bahay. Sumilip ako sa bintana at mula rito ay nakita ko ang binatang aswang na nakalaban namin. Bakas ang galit sa mukha nito dahil napatay ko ang kanyang ama. Anak, huwag ka nang lalabas. Dito ka na lang. Nay, hindi pwedeng lagi tayong natatakot. Tatapusin ko na to ngayong gabi. Pagbabayaran nila ang lahat ng ginawa nila kay Lolo Berting.
Joseph, yung tinuro kong orasyon sa'yo.
Matapos kong magpasalamat sa lolo ni Dudong, ay lumabas ako ng bahay namin. Sa kabila ng pagtutol sa akin ni nanay, buo na ang loob kong humarap sa mga aswang na to. Kung makikita lang ako ni Lolo Berting, ay alam kong ipagmamalaki niya ako dahil sa pagsunod ko sa kanyang yapak. Pagbabayaran mo ang pagpatay mo sa aking ama! Mali! Pagbabayaran mo ang pagpatay mo sa lolo ko!
Nagbulungan ang mga aswang dahil ramdam nila ang enerhiyang nakapalibot sa akin. Ramdam ko ang takot nila nang maglakad na ako palapit sa kanila habang hawak sa kanang kamay ko ang buntot pagi at sa kaliwa ay ang itak ni Lolo Berting. Siya ang pumatay sa aking ama! Ipaghiganti natin siya! Kailangan niya magbayad sa ginawa niya! Patayin niyo siya! Lumusob ang mga aswang at ang gamit na sandata ay ang matatalas nilang kuko at mga pangil. Hindi sila nagpalit anyong baboy ramo pero nakakatakot pa rin ang itsura nila. Hanggang isang aswang ang dumamba sa akin pero bago ako nito mahawakan ay hinagupit ko to ng hawak kong buntot pagi. Isang malalim na sugat ang tinamo nito bago nagliyab ang buong katawan niya. Ang ibang aswang ay natakot dahil sa pinakita kong lakas at ang iba naman ay mas lalong nagalit at agad nagsipaglusob papunta sa akin. Sabay-sabay nila akong inatake pero sa liksi at bilis ko ay nagawa akong iwas-iwas ang dala kong armas. May tinatamaan ng itak at ganun din ang buntot pagi. At bawat tinatamaan nito ay nagiiwan ng malalim na sugat sa kanila. Dito na nataranta ang mga aswang nang makita nilang isa-isa nang namamatay ang kanilang mga kasama. Sumigaw ang isang aswang at sinabing umatras na sila sa laban. Pero desidido ang anak ng aswang na napatay ko na tapusin ang buhay ko. Hindi na tayo magtatago! Pinatay niya ang ama ko na pinuno natin! Kaya dapat lang na ipaghiganti natin siya! <sighs> Pinuno pala ang ama mo? Kung ganon, mahina palang uri kayo ng mga aswang. Baguhan lang ako, pero pinuno na kagad ang napatay ko. Lalong nagpuyo sa galit ang aswang na to at bago pa siya mapigilan ng mga kasama niya ay nakalapit na siya sa akin. Bago pa man tumarak sa akin ang matalas ng kuko ay nagawa ko ng itarak sa sikmura niya ang itak na hawak ko. Nagliyab rin ang katawan nito at pagkatapos ay naging abo. Nang makita ng ibang mga aswang ang nangyari sa kanya ay kanya-kanya na sila sa pagtakas. Sa takot na pati sila ay mapatay ko rin. Nang mawala na ang mga aswang ay lumabas na ang lolo ni Dudong nang humahanga sa ginawa ko. Ang sabi niya ay nakikita niya sa akin si Lolo Berting dahil sa husay ko daw makipaglaban. Pero kailangan ko raw matutunan muna ang lahat ng dapat ko matutunan dahil hindi lahat ng aswang ay mahina. Tiyak raw na mapapalaban din ako sa malalakas na uri ng aswang. Lalo na ngayong marami na ako napatay na uri nila. At sigurado daw na ipagbabalita ko nito sa mga kalahi nila. Araw-araw akong tinuturuan at sinasanay ng lolo ni Dudong ng mga orasyon at iba pang paglipad hangin na magagamit ko sa combat spiritual. Kahit ang libro ni Lolo Berting ay pinag-aaralan ko mabuti dahil gusto kong maging katulad niya na isang tanyag at magiting na antingero. Medyo lumihis lang ako ng kaunti dahil naging bisyo na namin ni Dudong ang pumunta sa kung saan kami pwedeng sumugal at manalo. Pero kahit naging sugarol na antingero man ako, ay alam ko pa rin ang aking limitasyon. Hanggang dito na lang muna ang ikukwento ko. At kung mabigyan ulit ako ng pagkakataon, ay marami pa akong maibabahaging kwentong karanasan ko sa pagiging antingero ko. Dahil pinangako ko to kay Lolo na ako ang susunod na magiting na antingero.